Hello guys, nagbabalik na naman po tayo dito sa ating Sari Sari Store business at talaga nga naman ay ito yung time natin magbablog dito sa ating YouTube channel ay talagang mag-update po tayo dahil tulad nga po yung unang vlog natin ay medyo matumal nga po tayo ngayon. So dumating yung ating mga pinamili kanina. Ito yung school supplies guys, yung itong school supplies ay dahil nagbalikan na nga po yung mga estudyante ay bumili po tayo ng mga school supplies para dagdag paninda na rin. Ito po ay mabenta-mabenta po yun dito sa ating tindahan dahil nga ay magpasukan na. So marami tayong mga papel na kinuha dito dahil mabilis po maubos yung mga papel. At saka ito nga po. Alam nyo guys, nagtataka talaga ako ngayong 2024. Kakaiba naman talaga itong taon na to kaysa doon sa compare natin doon sa mga nakaraang taon-taon na. Kasi kahit yung mga kapwa natin kapitbahay na sari-sari store ay nagrereklamo na dahil wala daw bumibili. Napakadami daw ang punong-puno yung mga store pero hindi po nababawasan guys. Tapos sunod-sunod ang dating ni ahente. Kaya nga naman na ayun, ang nangyari sa atin ay puro na lang tayo bili ng bili pero wala namang output, kumbaga wala pong benta. Kaya ito, magre-ready lang naman tayo dahil alam na naman natin ay makakabenta naman tayo sa susunod na araw kapag medyo makaano-ano na si customer, makapag adjust na. So ito, ang kunting updated lang natin guys, yung ating pinamiling school supplies at napakadaming binili ni Mama. Ang dami nito ah. Asan si Mama? So, ayun, napakaraming pinamili si ang aking asawa na ganito guys. Oh. So, 87 pesos ang benta namin dito. Sige, okay lang, okay lang.
Kasama Marlboro ko ba?
Marlboro Red. Hindi ka?
Oh, anong ko ba?
Thank you. So, yun ang kunting updated lang tayo. Ayusin natin yung ating mga pinamiling school supplies dahil yun nga, nagbalikan na yung mga estudyante. So, sa inyo guys, ano ba yung mga natutunan nyo noong bagong taon? Ang laki-laki yung benta. Talagang tiba-tiba tayo yung last year. Pero pagdating ng January ay Biglang bagsak yung ating sales at parang hindi ako sanay <laughs> guys doon sa ating sales ngayon kasi yun nga, alam naman natin na malakas na malakas tong ating tindahan. Kaya ang papayo ko sa inyo ay habang malakas yung inyong tindahan ay mag-ipon po tayo at huwag po tayong magiging kampante dahil baka bukas makalawa ay mayroon na tayong kakumpetensya. Kagaya sa akin ay isang bahay na lang ang katabi, yung isang bahay na lang ay mayroon na pong nagtayo sa amin guys at kamag-anak ko pa ito. So ayun, lahat naman tayo ay gustong kumita at ito, siyempre kapag mayroon ka ng kakumpetensya ay mababawasan na rin yung iyong benta. So ayun, tanggap naman natin yan. Hindi naman natin sila mapipigilan na magtayo rin ng business. Eh, alam din naman natin na tawag nito, lahat naman tayo ay gustong mabuhay kung tutuusin. So ayun lang, tuloy lang natin yung ating pagbebenta kahit mayroon na tayong kakumpetensya at kapitbahay pa natin. So ayos lang, wala naman tayong magagawa doon. Kundi mag-focus na lang po tayo dito sa ating store. So pasugod naman guys ay yung ating benta, kahit maliit lang, kung maipon-ipon yon ay malalaki din. Kung tutuusin mo, pag inipon mo ng sa isang buwan ay malaki din guys. So yan, huwag po tayo mapanghinaan ng loob tulad yung mga kinukomment ng mga kapwa nating katim kasari dyan, na huwag po tayong mawalan ng pag-asa. Kung baga, laban lang. Laban lang tayo. Laban lang. Yan, ang ating mga glow. Napakadaming glow. Glow, glow, glow. Yan. Super glow. At ang ating, ano ba to? Yan.
Ganito lagi ang aking ginagawa dito sa aking tindahan guys, ay araw-araw po akong nag-aayos. Talaga nga naman yung ating tindahan ay inaayos po natin lagi. Ang isa sa mga nag-comment dito sa ating vlog ay kung paano daw natin inaayos yung ating tindahan. Ang sabi ko ay talagang araw-araw ko pong nililinis ito at araw-araw ko pong inaayos yung aking paninda kasi maliit nga lang po yung ating tindahan guys, pero marami po tayong stock dyan sa loob. Kaya ang ginagawa ko ay lagi po tayong nagre-refill kaya laging maayos yung ating tindahan tignan. Kung ikaw ay nasa harap ay talagang makikita mo yung ayos at ma-appreciate mo yung ganda ng ating tindahan. So eto, kahit napakadami na po tayong paninda ay hindi po ito basta-basta nababawasan ng marami. Hindi po kagaya nung last year na talagang tiba-tiba tayo ng benta, halos nagre-refill lang tayo lagi. Pero ngayon At talagang nagtatambak muna tayo ng paninda at hindi po nababawasan ng marami. So ayun nga ang mahirap, marami kang paninda pero wala kang benta. <laughs> So tapos tuloy-tuloy yung ating mga ahenteng dumating. So parang tinatambakan ka lang. <laughs> So ayun muna ang ating <laughs> talagang nangyayari dito sa ating tindahan ngayon. So nararanasan natin ng konting tumal, kaya wag lang po tayong matakot o kaya mabahala. Tuloy-tuloy lang po natin to kahit meron na po tayong kakumpetensya. Alam naman na natin na kapag may kakumpetensya na tayo ay bawas na yung ating kunting benta. So okay lang yon. At least wag po tayo magpa-stretch. Isipin po natin, mag-focus po tayo dito sa ating negosyo at magdagdag po tayo ng ibang paninda kahit tayo ay medyo matumal ng konti. So tuloy-tuloy lang ang ating pag-aayos at paglilinis sa ating tindahan. Ipakita pa rin natin sa mga customers natin na super active tayo. At least mayroon naman tayong YouTube channel na kahit kunting sahod lang natin dito ay malaking tulong na po ito sa atin at nakakatulong na rin po ito sa ating negosyo dahil nagdadagdag po tayo kapag tayo ay sumasahod sa kunting vlog natin sa YouTube. Hindi naman po kalakihan ang ating kinikita dito guys dahil tayo lang po ay baguhan. At salamat sa lahat ng mga sumusuporta dito sa aking YouTube channel, sa lahat ng aking organic viewers, mga katim kasari ko dyan, mga dating kapwa ko OFW, mega mega shoutout sa inyo guys at salamat sa inyong mga tulong dito sa aking YouTube channel. Alam nyo guys, ay napakahirap po ang bilang isang ama na magsakripisyo. <laughs> Eto katagayan ng ating ginagawa ay may trabaho pa ako, tapos ito mag-aayos pa ako dito sa tindahan ay hindi po biro yon, tapos magbablog pa tayo ay medyo pulot po tayo minsan. So ayun, tulungan po natin ang ating kapartner o ang ating asawa para mas mabilis po tayong umunlad, mas mabilis maging successful ang ating business kapag tayo ay magtutulungan. So ang payo ko lang po guys, kapag ganito ay ang magbi-business ka ay iwasan mo ang bisyo para hindi po mas lulubog ang iyong business kapag tagtumal. So kapag sinamahan mo ang bisyo ang iyong business ay malamang medyo mahirapan ka ng konti dahil ayun nga yung bisyo mo ay hirap ka rin kontrolin at medyo nabubugnot ka rin minsan kapag hindi mo nagawa yung bisyo mo. So mas maganda guys kapag nag-business ka ay mas iwanan mo na yung bisyo mo at yung mga tropa-tropa, kaibigan na medyo halos araw-araw ay banding, inom dito, inom doon, tapos lakwatsa dito, lakwatsa doon, ay wala pong mangyayari kapag ganun yung ating mindset. So ayan nga po guys yung ating tips at techniques dahil doon sa asawa ko ay nagtutulungan kami dito Dahil alam ko kahit malakas yung tindahan ko at tulad nga ng aking sinabi ay hindi ko pa maiwan-iwanan yung aking trabaho dahil napakalapit lang po dito sa bahay at malaki nga po yung naitutulong sa amin para pang araw-araw na gastusin, dahil kapag ikaw ay walang source of income tapos biglang humina yung business mo ay talagang sasakit ang ulo mo. So tapos nagpapaaral ka pa guys, kaya ayun nga yung ating ipinapayo sa ating mga kapwa nating katim kasari, kung wala po kayong ibang source of income ay talagang sisikapin yung mag-ipon. Huwag po tayong magpagarbo-garbo, huwag po tayong bumili ng bumili ng mga hindi kailangan para tayo ay makasurvive kapag dumating ang panahon na crisis o kaya tagtumal na tinatawag. So ayun guys, ang ating tips ngayon. Kaya ito ang ating super mabentang gin bilog.
Magkano na ang benta nyo dito guys? Dahil nagtaas na, ang benta ko dito ay 75 na ang isa guys, 75 pesos na. Dati ay 70, so 75 tayo, nagtaas na tayo ng 5 pesos guys. So magkano na sa inyo ang benta ng Ginebra San Miguel? So dahil nga mabenta ay kahit tumaas yung presyo ay marami pa rin bumibili guys. Talagang ganyan ang buhay. Lalo-lalo na kapag bisyo na ay ano na to, hindi na talaga maaalis sa kanila. Buti na lang hindi tayo manginginom guys kung hindi tinikman na natin tong <laughs> gin bilog na ito. So mega mega shout out sa lahat ng ating mga nanonood dyan sa ating mga vlogs ngayon at saka doon sa mga nagko-comment na mga katim kasari ko dyan. Mega mega shout out sa inyo, lalo lalo doon sa mga bagong subscribers ko, mga bagong followers ko dyan sa Facebook page ay mega mega shout out sa inyong lahat. So minsan hindi po tayo makakapag-vlog dahil ito nga ay marami po tayong ginagawa. So bilang isang tindero ay napakadami po tayong ginagawa. So ano yon? Anong bibilin mo? Anong sigarilyo? Chesterfield, may isa lang? Dalawang stick. Ha? Dalawa. So yan, may bibili lang sa atin ng Chesterfield. Chesterfield.
Dua tiro.
Dua. Ang Chesterfield ay 17, 6 pesos. Yeah.
Nagsinja mo na?
Sindi, sindi.